I've heard many times na from other foreigners na almost all OFWs and spouses walang moralidad ang mga Filipinos. Why? Can we correct this criticism? Grabe naman, sino naman ba ang nagsabi na walang moralidad ang mga Filipinos? Sana naman hindi kapwa natin Filipino, ano? Kasi if that's the case, sobrang nakakainsulto. Ano bang ibig sabihin ng morality para naman malaman ng marami dyan at hindi na sila magsalita ng hindi nila alam, di ba? Morality means principles concerning the distinction between right and wrong or good and bad behavior. Sa madaling sabi, kung ikaw ay isang taong may moralidad, alam mo kung ano ang tama sa mali. Now, kung titingnan natin ang mga pangyayari dito sa Taiwan, ano, in general, wala namang masamang reputasyon ang mga Filipino, maliban na lang sa mga konting stereotypes, good and bad, na pwede pa nating baguhin. Syempre, yung good, mas gawin nating better. Yung bad, syempre, tanggalin natin at gawin nating maganda. Alam niyo po, free soul and spirit, salamat kasi pinagbigay alam niyo po ito sa atin or sa akin, lalo na dito sa ating online media na Hello Philtai. Kasi tanungin natin yung mga kababayan natin dito. Panawagan sa mga Filipina married to Taiwanese dyan, mga Filipino-Chinese, mga Filipino professionals, mga OFWs na factory worker, caretaker at caregiver, mga domestic helper. Alam pa ba natin yung totoong meaning ng moralidad? Siguro, ang masasabi ko, madam, na nakikita nilang kamalian ay yung mga nang i-scam ng mga kapwa natin Filipino, yung mga napapabalita, lalo na yung mga nasa ibang klaseng gender na nagbebenta ng laman, yung mga nai-involve sa drugs. Pero yung pinakamalala ngayon is yung nagiging uso na sa TikTok, yung sinasabi nila na yung mga OFW na factory worker at caretaker na pineperahan ang mga Taiwanese. O di kaya ginagawang ticket na magiging Taiwanese ang mga boyfriend or girlfriend nila na locals dito. Yan yung talagang pinakamahirap kasi that's a person-to-person relationship eh. Mahirap yan baguhin. Kasi nakikita mo, nakakausap mo araw-araw. Nagkaroon kayo ng relasyon, tapos ang nangyari eh, pinipirahan ka lang pala. 'Diba yan yung mahirap. Kaya siguro, napapabalitang wala tayong moralidad kasi ang ginagawa ng isa, nagiging kasalanan ng lahat. Kaya hello, mga kabayan, ano na, meron pa ba tayong moralidad dito? Mag-comment nga kayo.